nag-uulat mula sa mismong taping ang ating special correspondent. My name is Trudy. At dito po tayo ngayon sa separate community. Hi, Trudy! Hello din po! Ano pong inaabangan niyo po sa pagtatapos ng Trudy's Lute? O, inaabangan ko siyempre yung patuloy na pagtagumpay na aming dito na si Trudy's Lute. Ako din na gusto ko maging masayang-masaya si Trudy's. Ito, Sarah, kaano mo nga sa inaaway sa show? At may maknawan namin! Eh. sa show lang po. Ako ang mamimiss ko bukod sa'yo, mga tapings natin, kainan natin, tawanan natin. Siyempre, sunti mo, no? Sige po, Kuya <po>, <laughs> <laughs> Mig! Naimbitahan mo na ba sila? Ang Big Time Finale ni Hoodies Lee, tayo dito na po. Si Bay bayan, every weekday, pagkatapos ng Yama ni Lola.